Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos ng kabutihan at walang hanggang habag, sa araw na ito kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong bukas at pusong uhaw sa kabanalan. Iniaalay namin ang aming panalangin sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangin at halimbawa ni San Pacomio, ang banal mong lingkod na nagpamalas ng matibay na pananampalataya, matatag na disiplina at buhay na tunay na inialay sa iyo. O San Pacomio, huwaran ng mga monghe at pastol ng mga kaluluwang naghahangad ng kabanalan, kami ay humihingi ng iyong makapangyarihang pamamagitan. Ikaw na tumugon sa tawag ng Panginoon, ng may kababaang loob at buong pagtatalaga, tulungan mo kami na mapanatag ang aming puso sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Turuan mo kaming manahimik sa piling ng Diyos, makinig sa Kanyang tinig, at sundin ang Kanyang kalooban kahit sa gitna ng hirap at sakripisyo. San Pacomio, ikaw na nagtatag ng pamayanan ng mga monghe, bigyan mo rin kami ng espiritu ng pagkakaisa, ng buhay na may pagkakapit-bisig sa pananampalataya. Sa aming pamilya, sa aming komunidad, at sa aming simbahan, naway pag-alabin mo ang init ng pananalig at ang alab ng tunay na pagmamahalan. Huwag mong hayaang lamunin kami ng lamig ng pagwawalang bahala at ng sariling interes. Tulungan mo kaming itaguyod ang katarungan, kapayapaan at awa sa bawat araw. Sa mga sandaling kami ay nanghihina, ipanalangin mo kami upang manumbalik ang aming lakas. Sa mga oras ng tukso, akayin mo kami patungo sa liwanag. Sa aming mga pagkukulang, isama mo ang aming pagsisisi sa harap ng Panginoon. At ipamagitan mo kami upang mapatawad at mabigyan ng bagong simula. Gaya ng ginawa mong disiplina sa sarili, turuan mo rin kami ng tunay na pag-aalay ng sarili para sa Diyos, na hindi naghahanap ng kapalit, kundi may pusong nagmamahal ng lubos. Sa bawat dasal na aming inuusal, sa bawat luha na aming iniaalay, at sa bawat pananampalatayang isinusulong, kahit sa gitna ng kadiliman, ipanalangin mo kami kay Kristo na aming tagapagligtas. Idulog mo sa kanyang trono ang aming mga intensyon, ang aming mga pangarap, at ang aming mga kinatatakutan. Sa pamamagitan mo naway matanggap namin ang biyaya ng kabanalan, kalakasan sa pananampalataya, at kagalakan sa paglilingkod sa Diyos. San Pacomio, tagapagtanggol ng mga kaluluwang naglalakbay patungo sa kabanalan, tulungan mo kaming ipaglaban ang kabutihan sa aming sarili at sa aming kapwa.
Ituro mo sa amin ang halaga ng katahimikan, ang kahalagahan ng disiplina, at ang ganda ng pusong nakalaan lamang sa Panginoon. Naway gaya mo, matutunan naming pakinggan ang tinig ng Diyos sa katahimikan ng aming puso at sundin siya ng may kabuuang pagtitiwala. Sa bawat araw na dumarating, naway patuloy kaming mamuhay na may kabanalan, pagpupunyagi at matibay na pananampalataya. Kung kami man ay nadarapa, ipanalangin mo kami upang kami ay makabangon. Kung kami man ay naliligaw, akayin mo kami pabalik sa tamang landas. Kung kami man ay nalulumbay, ipadama mo sa amin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Sa wakas ng aming panalangin, O San Pacomio, hinihiling namin na ang iyong halimbawa ay manatiling nakaukit sa aming mga puso at ang iyong panalangin ay magsilbing tulay sa aming paghahangad ng kabanalan. Sa panahong kami ay magpapatuloy sa landas ng pananampalataya, naway hindi kami mawalan ng pag-asa, kundi lagi naming alalahanin ang iyong mga yapak na sumunod kay Kristo ng may kabuuang pagtatalaga. Kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell icon para makatanggap pa ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Sa tulong ni San Pacomio, naway makamtan natin ang biyaya ng tunay na kabanalan at walang hanggang pagsasama sa piling ng Diyos. Amen.